So, ayan yung aking mga ipinamili kahapon. Nag-grocery ako at i-display ko yan. At kanina, kung napansin nyo, ayan, nagupit ako ng aking mga sabon at nagrepack ako ng aking mga mantika. So, ito yung aking mga sabon. Ayan, nilalagyan ko siya sa plastic para hindi mabasa. So, ngayon, magdi-display naman ako ng aking mga cheese curl at ng aking mga pachichirya. So, samahan niyo po ako.
So, ayan, tapos na ako mag-display at ganito karumi yung aking tindahan. Ayan, o, diba? So, konti lang naman yung aking dinisplay, mga kasari. Ayan, yung aking mga pabiskwit lang naman. Ayan, nadagdagan ko yung aking biskwit dahil wala naman na kasing ako maibebentang biskwit. Ito na lang kasing natira, kaya nagdagdag na ako nitong mga Rebisco. Hansel, Valmir, Presto at Pita. At syempre, nagdagdag na rin ako ng aking chichirya, o, diba? Maganda kasi yung paunti-unti lang yung bili natin, mga kasari, kasi alam natin na talagang maubos. Pero kung yung maramihan, parang nahihirapan ako siyang paubusin. So, sa susunod doon na naman ako magpo-focus na magpupuno. Yan, pupunuin ko yan dyan. So, by next week, mag-aano ako ng aking mga sabon. Ayan. Gugupitin ko yan at papalitan ko na naman ng bago. So, ayan mga kasari, tapos na ako nag-display. Bye-bye!